Sa last episode ng Camp G series natin ay bumiyahe tayo patungong Calatagan, Batangas. Binaybay natin dito ang bayan ng Cavite, Tagaytay at syempre ang Batangas. Nasaksihan din natin ang ganda ng lugar at kalsada dito sa Batangas. Kaya naman ang takbuhan ng grupo ay swabing-swabe lang. Pero di natin alam kung meron ba tayong matutuluyan sa kabila ng hindi natin sigurado ang ating pupuntahan. Pero hindi madamot ang pagkakataon. Dinala niya tayo sa isang magagandang resort dito sa Calatagan. Tara, samahan niyo kami nila Arky, Mark, Melvin at June at makikamping na rin sa amin.
So ito yung camping site namin dito. Ganda.
Ako si MotoGP, isa akong vlogger,
Napakagandang dagat. Unang pinahagis mga niyog.
a certified Philippine looper, and a certified tindero ng kape sa kalsada. Marami na tayong nagawang content. Lumibot sa buong Pilipinas, naging MC taxi rider,
Mga people nagko-content na ano ba? Na hindi
naging libreng angkas na rin.
yung close, yung ganyan, yan, ganyan, ganyan. Ganyan na lang pwede.
At uulitin ko, nagtitinda ng kape sa kalsada. Pero iisa pa rin ang hinahanap-hanap ko sa mundo ng pagmumotorsiklo, ang gumala. Kaya tara, samahan niyo ako sa istorya ng buhay ko at tuklasin ang mga bagong pangyayari na magaganap.
Ganda lugar. Dito po may 1 kilometer lang doon. Dito sa may Caltex.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night?
So, nakaset up na ako.
And what's it dreaming of?
Nalobat ako mga kapatid. So set up muna kami. Set up na si Mark.
I wonder.
Arky nag-set up na rin. Ay, yung hammock mo pala, Melv. Saglit lang. Ayan. So dito kami. Ang ganda ng spot na napuntahan namin. Ang linaw ng tubig. Hindi niyo lang kita sa camera. Tapos parang meron dong puno.
How come the sky sometimes hides behind the clouds?
Bawal magturo, baka manuno. Tapos ito may puno.
Maybe it's just like me, a little bit scared of heights.
Dito kami sa ilalim ng puno na gano, lagay ng tent. Suabe.
Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside?
Lupit. Ganda. So set up lang kami. Tapos luto and then alam mo na, kwentuhan muna.
Really makes me wonder.
Ha, hihinga lang kami. Ayan, let's go.
Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder.
Let's go.
Ooh, I wonder.
Hulog lang pala habol ni
How come the trees get undressed when it's cold?
Kobe Contenders. MotoGP.
And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes, until winter comes, until winter comes?
Ay, pwede, ay, pala, yung ano.
It really makes me wonder.
Tama.
Yeah, it makes me wonder.
Baga man.
It really makes me wonder.
Dito tayo. Tapos, anong sahog nito?
Oh, I wonder.
Ayan, adobo nga.
Adobo na agad.
Oo.
Yung pusit na agad.
Oo.
Lagyan mo ng konting tubig.
Ito toyo, pre.
Alright. Adobong pusit. Walang takip. <laughs> Lagyan muna natin ng toyo. Okay, toyo. Kuha natin toyo. Toyo ba to? Datu Puti soy sauce.
Ay, stainless kasi kaya tubig.
Ito pala, ano, tsaka ano, pre. Itong ano,
Tapos, anong sunod?
Ay, nahulog.
sili. Lalagyan pa ba sili?
Oh, lagyan natin sili para suabe. Tubig. Ito na lang, medyo malamig-lamig.
Oyster sauce, pre.
Lagyan ko oyster.
Oo. Magic sarap.
Yan. Tapos, kasi oyster. Sabay-sabay na, ganun din naman.
Ito, pre.
Yun. Gano'ng kadami tol?
Kalahati.
Kalahati lang.
Kalahati na ito.
Oo. Kasi yung ano pa rin.
Lalagyan ko ba asin?
Oo, hindi na. Oh, wag na, wag na. Kasi may toyo, ano, oyster.
Oo. Suka.
Wala nang suka.
Sakit ng likod ko.
Sibuyas.
Buhat pa more. Okay, banat.
May sibuyas. May sibuyas na?
Meron na. Dagdagan pa kaya natin sibuyas to.
Ito, meron pa dito.
Nadakot ako ng sibuyas. Sabi ni tropa ng yelo, kaso
Tikman mo na pre, pwede natin.
wala kami paglagyan. Kasi yung yelo na bili nila, scam.
Lasang tinola na.
Puro tubig.
Tikman mo na Mark, lasang tinola.
Kaya yung mga natirang matitigas na yelo,
Hindi, pag nasobra kasi kukunat eh.
Ah, okay.
tinitibag-tibag ko isa-isa, tapos nilalagay ko dito.
Eh, hindi ako marunong mag-ano ng texture niyan eh.
Yun o.
Parang pangit na sa Laguna.
<laughs> Nakaluto na. Luto na iba. Ito yung adobo na niluluto ko kanina. Tapos yung kanin namin, akala mo luto ng rice cooker. Amoy natin. Ang bango. Hindi na amoy sunog. <laughs> <laughs> Meron pa isa rito. Ayan, kanin din, oh. Maganda yung ano, bigas na nabili. Ito yung, ano ba yan?
Ay, sunog.
Sunog na liempo. <laughs> Ayan.
Hindi, okay yan.
Kasi yung isda.
Well done lang yan.
Well done, well done.
Well done.
<laughs> Yun, oh. Yun, masarap.
Hindi siya, ano, very good na siya, hindi na siya well done.
Di ba? So, mamaya lang kakain na kami.
Lakas ng ano eh.
Then, boys talk.
Dahil sa mantika.
Kung may girls talk, may boys talk. Oh, hugas muna tayo mga kapatid.
Basta nabula. Shampoo, pwede rin. <laughs>
Shampoo. Para meron tayong kakainan uli mamaya o kaya bukas, luluto na lang tayo. Grabe. Nanakit na yung katawan ko. Sobrang nakakapagod yung pagpapapap ng kape. Pero okay naman yung sales namin dun. Yun lang, sobrang nakakapagod lang talaga. Kaya bahala na kung <clears throat> ay, lakas. Kung ano mga magiging kalalabasan ng ating buhay. Di ba? Yan talaga sabong panlabay <laughs> itong bigas natin. Wala eh. Napagod, ang bigat kasi. Si kasalanan ni Lorenzo to. <laughs> Yung gawa ng mga yung katulong kong gumawa ng mga rack. 3/4 ba naman na plywood ang pinaglalagay? Adi ang bigat. Pero goods lang. Hanapan na lang natin ng way na hindi na natin ganon kalayo o kapwersa na buhatin yung mga ano natin, pop-up rack natin. Diba? So, whew! Oh, meron na ulit mga kapatid. Mga bagong kain, <laughs> inaantok lahat.
Sleep na.
<laughs> Hindi malaman kung matutuloy yung plano. Ano ba plano, Jun?
Inom.
<laughs> Hindi, inom lang, shot lang ng konti mga kapatid, siyempre. Kaya naman tayo nagpunta sa ganito, kaya naman tayo tumakas sa mundong madalas na ginagalawan natin, di ba?
Tamang chill vibes.
Eh, tamang chill vibes lang. Tamang ano lang. Hindi naman tayo lasinggero, hindi naman tayo mga ano, hayok sa alak. Alam mo naman pag may boys talk, may konting alak. <laughs> Shot lang. So, yun.
Ano? Wala na, naglaro na yung bata eh. Oh. Oh.
Ako dati lasing ako.
Ang muscle pa ba?
Pero galing naman kami ng sayaw noon. Tapos after, nag-inom, lasing. Eh, sobrang ano, na, eh, di ba pagbasa kakasuka, di ba nga, ayun, sarap.
Ang tangina, hirap.
Alam mo saan ako sumuka? Doon sa bag ko. <laughs> Tapos, pagbaba ko ng bus, naglalakad kami, may tumutulo doon sa bag ko. <laughs> So, ito yung gamit ko na power bank, kina-charge ko yung GoPro ko. Kasi lobat na yung dalawang batteries natin. Kaya, Bluetti.
Baka naman.
<laughs> Baka naman. <laughs> Nakakailang parinig na ako sa inyo ha.
Kahit isa lang.
<laughs> Oo, abangan nyo yung camping.
Kahit yung pinakamaliit lang.
Bluetti, papangako ko sa inyo, bibigyan ko ng magandang hustisya. O, hustisya pala, magandang vlog. Saan yan?
Set up na tayo. Na-charge ko lang yung ano natin, yung ibang baterya natin ng GoPro para good sa tayo by tomorrow morning. Ngayon, charge ko yung meron pa tayo isa eh. Yan. So, ito yung electric pan natin na may ilaw.
Oo.
The first time natin nakagamit ng ganito. Usually kasi pag nasa tent ako, pakiramdam ko nasa suffocate ako. Kaya bumili tayo niyan. So hopefully, goods naman. Eh, hindi na tayo makaramdam ng parang hindi tayo makahinga. Kaya, let's go. O bukas mga kapatid, kita-kits tayo. Sunrise. Sana magising tayo.
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars.
Good morning.
Maybe the birds will sing about your heart.
Sunrise na. Parang masyado maaga yung sunrise ha.
Maybe the trees will whisper the word.
Kagabi,
Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
wala masyadong tubig. Low tide kagabi. Pero ngayon,
Morning. <laughs> Tulad time check. Magsi 6 AM na. Tulog ako mga 3:30 na. 6 AM. So 2.5 pala yung tulog ko. <coughs> And kaya ako bumangon kasi gusto ko magpalipad ng drone. Tapos makaligo na rin habang wala pang araw. Tapos maya maya, balik na lang tayo sa tulog. Kasi hanggang hapon pa naman tayo dito. Meron palang rampa dito na ano, ayun oh, sementado. Si Arky, maaga gumising. <laughs> Para tiklopin yung tent niya. <laughs> Ayun sa likod. <laughs> May gagawin na ata siya. Awning ba? Awning. Awning ba? Awning mo. Ah, yan. Dual purpose yung ano mo. Ha?
Kasi sigurado mamaya mainit.
Design talaga yan na ganyan. Oh, time check. Sina-charge lang muna natin maigi yung ano natin, yung phone natin kasi nagkakaroon ng problema sa image transmission. Ano siya, nawawala, nadidisconnect yung ano niya. Pero naka-record lahat, everything gumagana pag kinokontrol mo. Kaya si Arky, sinesend niya na yung ano, set up niya na yung awning namin. Awning niya pala. <laughs> Dahil para daw hindi kami mainitan mamaya. Dahil pihadong mainit daw dito sa area na to. Grabe, kompleto siya. Yan, meron siya ng mga ganun, no.
Dreaming of you. Dreaming of you. Dreaming of you.
Ah, sinipon ako ah. Ito, gabok ba to? Ay, hindi. Ah, pwede pala rito. <laughs> Sarap. Sarap kasama si Arky. Ang daming ano, equipment.
<laughs> May pang-araw, may pang-gabi.
Mga nasa ano yun, mga nasa 40.
Yung ganon.
Oo.
Actually mga kapatid, paplano ako or napapaisip akong bumili ng mga DSLR na camera.
Tapos meron pa yung ano, yung isa, mga nasa 50 ata yun, yung ano, yung lente.
Kasi pag gumagawa ako ng mga videos, like mga short story, eh sobrang nakukulangan ako dun sa video quality na ginagawa ko.
Lente mahal din. Yun nga yung mahal.
Kasi the last time yung ginawa namin ng Team Chill Vibes na short story para dun sa Shifa Tires, eh gamit namin phone lang.
Kasi ang video cam ngayon wala na. Wala na, hindi na masyadong Nasa bawal na lang action kasi ng action camera tapos maganda yung video yun, di ba?
Ang naging problema pa namin dun, magkakaibang phone yung gamit. So yung resolution, yung quality, magkakaiba.
Pero
So nahirapan ako, talagang inano ko na lang, nirelease ko na lang yung video for the sake of effort ng grupo para gawin yung video na yon.
yung pang-video kasi na ano, minsan mas magaganda yung mga high-end na. Ayun talaga. Ayun talaga. Pero kasi kung katulad ng mga pang-vlogging, katulad ng ginagamit nila ko.
So ito, meron akong ginagamit-gamit dito kay Tol Arky. Nagtatry uli akong gumawa ng isang short story. Eh, abangan nyo na lang yan.
Ano meron?
Kung may idea kayo kung anong magandang DSLR, budget meal, second hand or brand new na makakamura ako at sulit na bilhin ko, let me know. Anong brand, anong model, saan, kung meron kayo, let me know mga kapatid. Baka mamaya eh, ibigay nyo sa akin ng mura. Tapos mga 12 months to pay. <laughs> Alright, hindi ko ngayon magamit yung GoPro na to. Itong gamit-gamit ko ngayon. Kasi nagkaroon ng pilas yung rubber part netong GoPro. Hindi ko alam kung paano nangyari yun. Siguro dahil sa tagal na rin, pag nababagsak or whatever. So nagapila siya. Ito, nakikita nyo to sa yan yung picture na yan. Hindi ko alam kung pwede pa to sa underwater. Medyo kinakabahan ako. Kaya hindi ko nasusubukan ngayon. Eh, kasi may plano pa ako na mag-Philippine Loop. Baka mamaya mag-aaberya pa tong camera ko. So siguro try na lang natin ipa-check yung camera na to para preparation na rin sa... So tulungan nyo ako, baka may alam dyan kung paano ayusin, gawin, or ibalik, restore yung GoPro na to. Sayang, di ba? Gagamitin pa natin ang video. Otherwise, mamomroblema tayo sa during Philippine Loop pag kasi June, baka mamaya tag-ulan yan. So, nakakatakot.
Onyx area ba yun?
Baka mamaya, usually kasi pag Philippine Loop, talagang hinahayaan ko lang siya sa ulan.
Maganda yun.
Napanood nyo naman yun sa ibang vlogs natin, di ba?
Kanila kasi nag-ano ng Onyx ano.
Oh. Maya-maya, ligo na tayo. Set up ng tropa. Ganda ng spot na napuntahan natin. Ano? Ilalim ng puno. May awning, courtesy of <laughs> Harky.
Siyempre, mga tent na gamit-gamit natin. Yun nga lang, maraming bubuyog. Ang daming bubuyog dito. Pero hindi naman sila nang ano. Tsaka ang lalaki. Ganito, kasi laki na yung lalaki ko. Ayun oh, ang dami. Ayun oh, dami oh.
Oh, ayun. <laughs>
Ayun oh. Ayun oh. Dami, di ba? Nakakatakot, ang lalaki, Diyos ko po. Ano narating nyo ah? Saan biyahe? Malalim? <laughs> Galing.
Na nakaluhod.
<laughs> Titanic. <laughs>
Mahirap umakyat.
Mahirap umakyat?
Oo. Eh, nakatali kasi itong hagdan eh.
Ah, ganun. Nahirapan ka?
Di na ako makababa.
<laughs> Lasang ka rin, no? Nanggagaling kasi sa ano eh. Sa yung alon kasi dito, mga kapatid, nanggagaling sa Pacific Ocean. So, pag yung alon doon nagmumula, eh napakalawak kasi ng area na yon. Walang bundok, walang masyadong ano. Talagang yung hangin, dadalhin niya talaga yung alon ng napakalakas. Diba? Tama ba? Pacific Ocean ba talaga?
Ha? Tao.
Hindi. Nasa ano tayo?
Ha? Asa ba?
Philippine Sea.
<laughs> Philippine Sea?
Oo.
O, saan ba yung Pacific Ocean?
Doon sa norte side.
Sa norte.
Oo.
Oh.
Eh,
Sa norte
Ah,
nasa south
West.
itong side na to, Philippine Sea to.
tayo.
Oo. Kasi nasa ano na siya eh, parang gitna ng ano, Cavite dito sa parte na to. Sa norte.
Ah.
Yun yung Pacific Ocean. Ah, totoo ba yan? <laughs> Paano? Legit check. <laughs> Legit check. Legit check. <laughs> Ibaling mo sa kaliwa. Bandang kaliwa tayo, nandun ang mga isda. Marami tayong makukuha doon, pambenta natin sa bayan.
Ano ko kay Arky? Yung tuhod lang.
Ay.
Kitang-kita si Arky. <laughs>
Hindi.
Ang ganda mo kabanding, Arky. <laughs> Dito, mga kapatid, dito sa ano, sa Calatagan, Batangas, ang ganda ng spot na napuntahan namin. May puno sa gitna, may nakalagay panduyan na ganito. Pwede ka mag-chill-chill dito. Kagabi dito natulog si Jun eh. Kasi low tide pa to. Nagising na lang siya nung tumaas na. Basa na yung likod niya.
Ano,
So ito yung camping style namin dito. Nagdala talaga kaming ganito. Para ito yung gamitin naming higaan sa lugar na to.
May ideya, baka naman.
Hindi. <laughs>
Aircon lang sa beach, oh.
Oh, <laughs> aircon lang sa beach. Sabi, ang ganda ng spot na napuntahan namin.
Init eh.
Tsaka ang ganda na itong trapal niya, no? Arky.
Lightweight.
Ha?
Lightweight.
Altitude!
Baka naman. <laughs>
Baka naman. Altitude pala. Lightweight lang siya. Ang ganda. Hindi siya, parang ano ba may tawag doon? UB?
Oo.
Oh, UB Express.
<laughs> Biyaheng ano, paimus.
Ganda, hindi siya masyado nakaka ano ng init. Kumbaga, oh, hindi tumatagos. Kumbaga nagba-bounce lang halos yung init, di ba? Galing. Kaya altitude.
Naka-sunblock.
Oo, naka-sunblock. Isa naka-sunblock. Ikaw nag-sunblock ka ba?
Hindi ito.
Ikaw?
Hindi.
<laughs>
Pre yung noo mo baka ay, ano,
Walang halong chemical.
Natural.
pre yung ulo mo baka ano, umitim.
<laughs>
Oo.
Kaya nga mainit pag ano,
Kumain.
Chill mode muna, tulog. Kakatapos lang namin kumain. Kanina naligo tropa kasi naligo na rin ako naman ako kanina. So maya maya hapon ligo uli kami. Tapos sibat na, balik shoot. Then balik na kami ng Imus. Bukas pop-up, kita-kits tayo sa mga nakakaalam ng pop-up ko sa may Imus Oval. Kita-kits tayo doon. And tikman nyo yung kape namin kung bakit binabalik-balikan. Diba? Tama ba, tol? By the way, mga kapatid, baka sa mga susunod na vlogs natin, susunod na uploads natin, meron ako ibabalita. Ngayon pa lang bibigyan ko na kayo ng hint. Meron akong isang bagay na sobrang hirap desisyonan. Ito yung nabanggit ko doon sa daily vlogs ko o sa vlogs ko sa Facebook na napag-uusapan namin dalawang mag-asawa. Sobrang hirap desisyonan nung mga bagay-bagay na nangyayari sa buhay namin ngayon. Yung isang bagay na pinaghirapan namin, eh, mukhang kailangan na rin namin bitawan muna. Kasi ano yan mga kapatid eh, kumbaga parang for now, kung may mga bagay na sa tingin mo hindi na healthy, tapos additional stress pa para sa amin, kaya Mamarapatin na rin namin na bitawan na lang muna. Then, we can start all over again from the scratch. Actually, hindi naman kami mag-start from the scratch. Talagang kailangan lang muna namin desisyonan to at bitawan.
Luzon, Visayas at Mindanao. Lugar kung saan mabubuo ang bagong pagkakaibigan. Pilipinas, ating tahanan. Sama-sama nating pagtagumpayan. O, tigil tayo.
Ah, tara, picture muna tayo.
Gateway to Bicolandia!
Ah, dito na tayo, bro.
Ay, ha?
Yeah.
Hindi.
Ay lang.
Mukhang goods naman, wala namang ano. Ganda ng tubig! Ayan, you are now leaving the island of Luzon. Umuulan na mga kapatid, umuulan, umuulan. Kailangan namin sumilong. Ayos lang. Ano, ayos ka lang? Nandito na tayo sa Hagonoy. Welcome to Enchanted River. Petro Gensan. Grand Mosque mga kapatid, Grand Mosque. Mga kapatid, yan ako natulog sa trapal na so, Dumangas, kanan, Iloilo City. Yeah.
Let's go!
Time check! 1:02. Ay, City of Alaminos! Nandito na kami sa area ng tubig. The moment that I've been waiting for. Let's go! Let's go! Ah!